Okay, may bago na naman tayong i-review. Ito eh, ni-request lang ng isang subscriber natin, no? So, Gooti na naman. Nakita niya dun sa epoxy kasi natin, sa epoxy flooring na Gooti. May Gooti rin na all-purpose paint sa lahat na. Wood, metal, concrete, at kung ano-ano pa, no? So, testing natin yan dito sa bakal. Walang ano ah, wala nang primer-primer. Eh ano daw eh, all-purpose daw eh. Multi-surface. Tapos dito sa mga sample na to. Tiles, PVC board, Hardiflex, plywood. Yan. So, tingnan natin kung anong ma-encounter natin dito. All-purpose nga ba? Tingnan natin. Ayan o, binasa natin. So, para sa lahat nga talaga. Tapos ang instruction to use. Basta linisin lang yung pag-a-applyan. Tapos, pwede ka rin magdagdag ng tubig, 5% kung gusto mong palabnawin o paramihin ng konti. And second coating, after 3 hours. Yun lang. Medyo matagal siya i-second coat, no? 3 hours pa. Tapos application, yan. Ano, metal, wood, plywood, colored steel, tiles, iron doors, railing, stairs, wooden furniture. Yan. Yun lang din naman. Precaution! Product should be considered on a sunny day. So, umuulan sa labas. <laughs> Kaya dito kami sa loob. Eh, kung sa exterior mo lang naman i-apply, pwede naman sa exterior tsaka sa interior daw. Saan ba nakasulat yun? Nabasa ko kanina eh. Basta andyan lang siya. So, dito kami sa loob kasi umuulan. Naglagay na lang kami ng sapin dito. Yan. Sa kulin. Apply natin. May libreng brush. Tsaka gasa. Liha. Kaso ang liit naman. Sa makakarating tong liha na to. <laughs> Tsaka tong ano, gasa. Ang liit din. Hindi naman natin na yung gagamitin. May liha naman tayo dito. Yan lang tayo. Haluin mo muna. Ayan, kulay brown yung pinili natin. Mukha namang pintura din na ordinaryo. Ay, oh, matubig. Ba't ganun? Ay, yung ibabaw, matubig. <laughs> Tingnan natin pag nahalo mabuti, no? Kasi Di pa siya halong-halo. Yan. So kagaya ng sabi ko, nirequest lang to ng subscriber natin. Hindi ko lang maalala pangalan. Nakita niya yung vlog natin sa Gooti na ano, na epoxy flooring. Sabi niya yung all-purpose paint naman. Tapos may subscriber din tayo na nakabili ng Gooti, epoxy flooring gusto niya. Tapos mali yung binigay sa kanya. Baka ibang Gooti kakoy na ibigay. Kasi maraming klaseng Gooti. So, ito pintura, meron din sa epoxy flooring, no? Yan, ano tsura? Malapot?
Hmm.
Eh, tingin. Ba't ito pinanghalo mo? Ang daming panghalo dyan eh.
Kulay brown.
Parehas lang din naman. Pintura ka muna dito ng kapraso. Tapos pintura ka rin dito ng kapraso. Sa mga sample natin, no? Kaya natin mangyari. Ito, wala nang primer-primer. May alikabok pa. <laughs> Hindi mo nilinis. Nay, pusyaw. Halong-halo na ba yan?
Hmm. Baka pa lang.
Kailangan talaga yung second coating. Ganyan din naman sa ano eh. Ganyan din naman sa epoxy. O, tama na muna yan. Ito muna. Pusyaw sa bakal. Tingnan natin ito sa tiles. Ito, basa pa. Pwede naman din mabasa. O baka kasi brush ang gamit natin. Mas maigi sa roller. O, mas maigi yan sa roller. Wala tayong roller eh.
Hmm.
Hayaan mo na. Bili ba ako roller? May roller tayo. Sige, kuha ko saglit ng roller. Yan, ito roller. O, diba? Mas maganda ang labas pag roller. <laughs> Wala talaga sa ano. Huwag na brush. Ay, pero ano, namumuti pa din. Kailangan talaga yung second coating. Na? Tingnan natin pagtuyo ngayon. Kung natitiklap ba yan. Kasi tiles yan, makinis yan eh. Ito, PVC board. Makinis din. O, tingnan din natin pagtuyo niyan. Pero, kailan pa? <laughs> Kailan pa? No? Ito, ano to? Hardiflex. Hindiin mo naman. Plywood na medyo <laughs> madumi pa, no? Hindi tipirin masyado. Kawawa naman yung ano, sample natin. Oh, pwede na yan. Sample lang naman. Tapos mamaya pipintura natin din dun sa may ano, sa labas pang exterior. Sa pader natin, no? Kasi wala tayong bato dito eh. Di ko naman mabuhat yung bato. <laughs> Wala na mapaglagyan dahil sa puro sample sa labas natin. Tapos tingnan natin anong mangyari sa kanya, mga ilang araw siya dun. Uy! Sumisipsip oh, nagiging ano, dark. <laughs> Oh, ito brown, ito dark brown. Sinisipsip ng Hardiflex. Ha? Nag-iba yung kulay, no? Sa makinis, hindi sinisipsip. Pero dito sa Hardiflex, siguro malamang sa semento rin. Isipsipin yan, mag-iba yung kulay. Semento rin naman to gawa eh. Ha? Tingnan, pansin niyo ba? Oh, dark. Makintab. Light. Oh. Magaling. Pa nga ditong X ng pininturahan, may kalawang. <laughs> Yan natin ang mangyayari. Tapos ito may pintura. Pinturahan din natin yan. Nagre-react ba? Tingnan natin mga ilang minuto. Wala naman. Dinamay ko lang to. Tingnan natin ang mangyari. Ano, pusyaw pa rin talaga, no? Pag sa GI. Halatang manipis. So balikan na lang natin. 3 hours pa naman bago matuyo. Pero minsan hindi totoo yun eh. Pero tingnan na lang din natin. Ito nga, tuyo na eh. Kapapahid pa lang halos eh. Ito, sinisipsip na rin. Pero basa pa. Pag sinipsip, mabilis matuyo. Ito, basa. Ito sa tiles. Medyo basa pa. 3 hours nga yata talaga. Ito, nasa labas tayo. <laughs> Yung maliit na portion dito. May skim coat yan, no? Ayun. Pumuputok-putok ng butas-butas. Ayun, no? Pag direkta, may portion pa na basa. Ay, may siwang tayo dito. Babrush ko na lang to. Anong nangyari? Medyo malabnaw talaga siya. Binabawi ko na na parehas lang. Hindi siya ganun kalapot talaga kagaya ng mga Boysen. Tingnan na lang natin. Oh, nagsisipsipan din, oh, nagiging dark. Pero okay naman. Tingnan lang natin anong kalabasan nito. Ayun, umiitim talaga habang natutuyo. Pero okay lang din naman. Gumaganda yung kulay. Pero kailangan talaga ng second coating. Yan, lumagpas siya. <laughs> Nasa niya. Oh, wala pang 3 oras. Tuyo na. Kagaya ng sabi doon, 3 oras eh. Pero ano, push out talaga. Oh. Nag-iba pa yung kulay. Ganito siya nung pinahid. Medyo basa pa to. Ito, tuyo na. Tingnan natin kung matitiklap. Oh! <laughs> Matitiklap. Nga, malabnaw talaga siya kung tutuusin eh. Pero, ayan. Duda ako dito. Lalabas na parang hindi primer to. Alam mo yung bakal na hindi primer, natitiklop yung pintura. Pero okay lang naman. Tungtungan lang naman to. Ngayon, tingnan natin sa iba.
No, ito, nanuot na ng todo. Ito, sumipsip na rin. Sa kahoy, sumisipsip. Hardiflex, sumisipsip. Sa plastic, hindi. Sa bakal din, hindi, no? Yung kanina. Sa tiles, medyo sumipsip. Nag-iba yung kulay. Oh, makapit sa tiles, oh. <laughs> Hindi natitiklap, ah. Although kasi itong tiles na to, eh, ano, granite. Ano to, eh. Sintered stone. Dapat tinesting natin sa makinis. Pero makinis yan. Kuha nga akong tiles doon. Ito, matoto, makinis to. Ayan, oh. Ganyan. Pag ano. Pero siguro, hindi pa masyadong tuyo. Bigyan natin ng pagkakataon. Hintayin natin siya matuyo dyan. Yung ano, nasa labas, tingnan natin. Ayan, nag-iba na ng kulay. Sumipsip na rin. Pero maganda na sumipsip yung anong pintura sa loob, no? Para manunuot talaga siya. Pero pusyaw pa rin talaga. Kailangan ng pangalawang mano. O, ganun din. Obserbahan din muna natin. Ito, tiklapin na nga natin. Skim coat kasi ito eh, no? Hindi siya ganun ka... Hindi siya makatawan, kumbaga. Walang katawan yung pintura niya. Yung malaman ba. Pero okay na lang din yan. For the vlog lang din naman. <laughs> Ayan. Obserba na lang natin mga ilang araw pa. Tsaka pagtuyo, no? Sinecond coating mo na agad, wala pa 3 oras. <laughs> Pero okay lang din naman kay sinipsip na. Parang yung pintura din naman, hindi nasusunod ang oras ng second coating. Tapos yan, natatabunan na yung ano, mapupusyaw. Oh, di ba? Brown na. Ayan, tubig lang naman panghugas. Oh, di ba luminis na? Tingin. Oh, di ba? Hindi mo pinakita yung luma eh. Basta tubig lang, water base naman yan. Ayan. Kalat ka na dyan ah.
Tanggal ng ano.
Bilis na hugasan, di ba? Hindi malagkit. No, di ba? Kasi nga, malabnaw. Okay. Yun, okay na. Kaya lang, may napapansin ako. Kaya ganun. May nagpuputi-puti. Ano, nagmamapa-mapa. Sa kahoy wala. Sa plastic. Sa tiles wala. Sa bakal lang talaga. Oh, ito rin, oh, nagpuputi-puti din.
Yun, anyway. Okay naman. So, obserbahan na lang natin ano, mga isa, dalawa, tatlong araw. Isa hanggang tatlong araw na. Ano mangyari dito. Pero sa tiles na makinis, ito na nakakakalat. Ayan o, meron o. Natatanggal naman siya. Hindi siya makapit. <clears throat> Okay. Tayo natin mga tatlong araw. Yun, hindi ko na maantay tatlong araw. So, after one day, <clears throat> yan, tingnan natin. Ito, yun, hindi na talaga nawala yung puti-puti. Pero ang galing oh. Parang mas kumapit na siya ngayon. Tingnan natin. Oh, <laughs> kumapit na nga. Magaling din. Oh, kailangan pang gasgasan siguro. Pero pag ginasgasan ng susi, sigurado naman. Ah, brown, brown pa rin oh. <laughs> Makapit. Ayun, wag lang ano, sobra. Pero makapit. Madikit siya kahit ano. Yun nga lang namuti. Mas maganda pa rin siguro ito na pina-primer. At yung iba, yan. Parang nagpare-parehas na sila ng kulay ah. Oo nga, nagpare-parehas na sila ng kulay. Kahapon mas dark to eh. Ngayon nagpare-parehas na sila na second coating. Pero mas sumipsip dito sa ano, Hardiflex. At tsaka ano no, matte yung kulay niya. Ito, matte na matte oh. Dito sa likod ng lamesa, kinuha. Kung ano-ano na. Ito, may kalawang. Pininturahan namin to, may kalawang to eh. Parang naging mas makapit pa nga sa may kalawang. Sobrang matte nga lang. Pero okay din naman yung kulay oh. Kung gusto niyo ng matte, maganda rin naman finish ng matte oh. Namumuti pag ginuguhitan. Pero makapit oh. Hindi siya malagoma. Matte talaga, magaspang para semento. Ngayon tignan natin nasa labas. Yan, ito, ganun din naman. Nadumihan na. Ganun din. Ano, namumuti din ah. Hindi ginuguhitan, namumuti. Punasan lang, mawawala konti. Ay, wag na lang guhitan. Kaya siguro i-top coat. Pero yan, makapit din naman, no? Para siyang ano eh, latex na pintura, pero pang bakal umuubra.
Oh, matte. Sobrang matte. Ano, okay, maganda rin naman. Oh, ayun, nagagandahan nga ako dun. Oh. Dark na dark na matte. Oh, uso din naman yung matte eh. Sa halagang 220 pesos. Yan. Yung Gooti ano natin. All purpose paint. Yan. Pero dapat may primer yung bakal mo. Sigurado ako. Parang nakasulat dito, kailangan may primer eh. Hindi paint indoor and outdoor, especially on metal. Wala nakalagay eh. Basta metal lang. Mas maganda na may primer yung ano nyo. Para kapit talaga. Tsaka mapalaman. Hindi siya masyadong makapal eh. Hindi siya parang plastic na kagaya ng ano, ibang pintura. Matte talaga. Pero pag nahawakan, nasusulatan na. <laughs> Pero bubura naman. Anyway, yan. Yan, para makita nyo lang. Kung gusto nyo ng matte, yan. Ubra naman sa lahat nga. Totoong balita. Oh, ito, kumapit din sa tiles oh. Hindi siya natitiklap. Kumapit din sa plastic. Ito lalo. Oh, kahoy. Ubra, ganda. Yun nga lang naguguhitan. <laughs> Tapos, matte na matte. Hindi naman sasadyang guhitan yan. Sigurado ako dun. Ganun din naman sa ibang pintura, hindi sasadyang guhitan. Mas maganda pa siguro to pag ano, na third coating. Yan. Okay na. Sana may nakuha kayo kahit paano, no? Thank you sa susunod pa natin pwedeng i-review.